Magka-cover po ng uh, video at uh, may nakita po natin o may napansin po ito guys ang uh, mga kapatid po natin na mga nanguhuli po ng isda sa pamamagitan po ng uh, pagbibingwit. Actually ito, ito na po siya guys, nakuha po siya ng isang tilapia. Ito po guys, nahuli niya guys, oh. Pwede na rin ito para pampaksiw. So medyo may kalakihan po itong ilog na to guys, hanggang doon sa dulo, diretso na po ito ng uh, iba't ibang probinsya po ng uh, Guagua, Pampanga po guys. Kasi may kabaan tong ilog na to guys, kibali paikot kayo to hanggang Bataan, doon na Zambales. Malayo po ang kibali marating po ito guys kung atin po talagang uh, ipagpatuloy po ang uh, pagsasakay po halimbawa ng bangka na marating po tayo sa dulo. So yung pong bangka na inyo po na nakikita guys, yan po ang uh, magbiyahe po. Mula po rito sa aking kinakatayuan hanggang po doon sa lugar kung saan po kayo naroon. Basta magbabayad lang po tayo ng tama, wala pong problema guys. Ihatid po nila kayo sa inyo pong gustong paroonan. So dito naman sa aking tabi guys, ito po siya guys, oh. So teka sandali guys, mayroon pa po na nakahuli siya uli guys, oh. Oh, another one tilapia. Oh, ha? Oh, kita nyo na guys, oh. <laughs> Mas malaki kaysa doon sa nauna guys. Oh, pwedeng pwedeng talagang pampaksiw to. Okay, dito ko lang siguro kung wala rin naman tayong ginagawa sa buhay natin o sa doon sa bahay natin guys, mas mainam na po siguro na dito tayo mamingwit. Nang sa ganun guys, hindi po masasayang ang ating oras. So meron pa po tayong makita sa banda doon guys, oh. Oh, ha? Ganun din sila guys, namimingwit din guys. Oh, actually, meron silang sinasakyan na palang uh, maliit na barge. Nang sa ganun siguro, mas medyo mag magkaroon sana ng distansya mula po sa dito po sa deke na atin pong kinalagyan. Oh, ha? Ito din naman kasi guys, katabi lang po ito ng daanan papunta po ng San Rafael to G N C High School, Central Elementary High School. Doon po kibali ang pupuntahan ng uh, daan po na, na aking po na ipakita po sa inyo. So, tuloy lang po tayo guys. Titignan pa natin kasi ano po ang uh, atin pong makikita sa oras po na ito. November twenty. Wala pa silang huli.
At doon naman sa kabila kibali guys, yun po guys, na ating po nakita ng bangka guys. Mula po dyan sa kanyang paroonan hanggang po dito kibali, palipat po sa kabila, ay magbabayad lang po tayo ng sampung piso bawat isa po katao. Kibali tawiran po kasi ito guys, kung ayaw nyo pong uh, dumadaan dito sa daanan mismo na sementado dahil medyo may kalayuan naman to ng konti. So kung gusto niyo po mag-shortcut, oh, ganoon na lang po. Dito po kayo sa Barrio uh, Dakailan, tawid po kayo ng bangka, sakay po tayo hanggang po doon sa kabila sa may uh, side po ng uh, Catholic Church. Yan po siya guys. Oh. Yan, yan na po ang uh, Catholic Church po eh. So tingnan nyo guys, oh. Tapos na po siya nagbiyahe guys, na naihatid na po ang kanyang pasahero na lima po katao. Oh, ngayon balik na naman siya guys para kukuha naman uli ng uh, panibago na naman pasahero guys. Kumbaga idagdag income na rin po para sa kanya. Malaking bagay na po kasi kahit pabarya-barya lang, eh, kahit papaano pag naipon po yan guys ay uh, malamang makakabili po tayo ng uh, gusto po natin bibilihin sa buhay. So uh, hanggang dito lang po tayo guys, at ito lang po talaga sa ngayon ang aking may papakita po sa inyo ang video po dito po sa uh, Guagua River, Dakailan, Guagua, Pampanga. Oh, yung sa doon guys, wala po siya talagang nahuhuli guys. Medyo wala pa siguro uh, swerte na pumapasok. Pero siguro guys, mamaya at mamaya ng konti po, pag nagutom na po siguro itong mga isda po, siguro ay uh, magpapahuli na po sila sa ating pong mga kapatid na kinakailangan pong mag, uh, maging masipag na sa ganoon naman ay magkakaroon po tayo ng laman ng ating uh, sikmura. So guys, hanggang dito lang po tayo guys. At uh, maraming maraming salamat po. At huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell for more videos na, na akin pong maihatid po sa inyo. So, hanggang dito lang po guys. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.